Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May twenty-one, twenty twenty-five. Sa lahat po nating mga subscribers, mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po nating mga manonood dyan sa ating YouTube channel, sa ating sumada, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Yan ay five pa rin tayo dito. twenty-one sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, May twenty-one, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. Ayan, zero plus five is five, two plus one is three, at two plus five is seven. Ganon din po dito sa bandang gitna, five plus three is eight, at three plus seven is ten. Ganon din po sa bandang baba, eight plus ten is eighteen. Ito po yung ating unang numero, meron tayong eighteen. At yun pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila, five plus three plus seven is fifteen. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na ito. eighteen fifteen or fifteen eighteen. Ayan mga idol, at dahil two digits po yung mga numero natin, fifteen at eighteen, simplify din po natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin pwedeng pagpilian. At ayan, unahin natin i-simplify ang fifteen, one plus five, six. At sa eighteen, one plus eight is nine. Ayan mga idol, meron tayong sais at nine na isusumada. Unahin po natin isumada ang sais, kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. At dito naman po sa nine, kukunin muna natin itong eighteen, sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po dito ang thirty-six, sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. Ngayon mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong May twenty-one. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan. At para naman po sa ating sample, ginawa natin dito ang thirty-six at thirty-six at fifteen. thirty-six, fifteen, then twenty-seven at six, twenty-seven, six, at twenty-four, twenty-four at eighteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample nating nakuha sa atin pong sumada ngayon pong May twenty-one. Ayan, meron tayong trenta y sais quince, twenty-seven sais at twenty-four eighteen. Ayan, mga sample lang po itong mga nakuha natin dito, pero kung nagustuhan po naman natin, eh, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede naman kaya kapag dagdag pa tayo, makakuha sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May twenty-one, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.